Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula naman kay Romel. Namatay po ang aming nag-iisang anak. Hiwalay na po ako sa aking asawa. At kanino po mapunta ang bahay na kinuha ng aming anak mula sa pag-ibig? Kasal po kami ng aking asawa. Di po ba hati kami dahil conjugal po at wala po siyang asawa at anak ang aming namatay na anak. Mga kaibigan, tatalakay natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Sino ang magmamana sa property ng isang tao na walang asawa, walang anak, kung ang kanyang mga magulang ay hiwalay na? Tignan natin kung anong sabi ng ating batas. Ayon sa Article nine eighty-five ng Civil Code, kung walang anak, walang apo ang namatay, wala siyang asawa, ang kanyang mga magulang ay magmamana mula sa kanya nang hindi kasama ang mga collateral na kamag-anak. Napakaliwanag ng mga magulang ng namatay na walang anak, walang apo, walang asawa, ang kanyang mga parents ang siyang tagapagmana ng kanyang mga property. Sinabi rin sa batas na kung may mga magulang, hindi kasama ang mga kapatid na magmamana sa kanyang property. Magmamana lamang ang mga kapatid kung wala na ang mga magulang o grandparents. Dahil parehong buhay ang mga magulang ng namatay, paano sila maghahati sa property? Ang provision ng Civil Code ay nagsasabi na ang ama at ina kung nabubuhay silang dalawa ay magmamana sa pantay na bahagi. Parehas ang kanilang bahagi sa mana. Napakaliwanag na ang ama at ina ay maghati ng equal sa property ng kanilang anak. Paano kung hiwalay na sila? Kahit na hiwalay na sila, maghati pa rin ng pantay dahil mananatili pa rin silang mag-asawa sa mata ng ating batas. Maliban kung ang namatay na anak ay nag-iwan ng huling habilin, nag-iwan siya ng testament o will, at tinatanggalan niya ang magulang ng karapatan na magmana. Ang tawag dito ay disinheritance. Ano ang disinheritance?
Ang disinheritance ay isang testamento na nag-alis sa sinumang sapilitang tagapagmana, ito yung mga compulsory heirs, ng kanyang bahagi ng kanyang share sa mana sa mga kadahilanan o grounds na pinahintulata, pinahintulutan ng ating batas. Sa kaso ng mga magulang, sila ay maaaring matanggalan ng mana kung una, kapag iniwan ng mga magulang ang kanilang mga anak o hinikayat ng kanilang mga anak na babae na mamuhay ng tiwali o kaya'y immoral na pamumuhay. Pangalawa, kapag ang magulang ay nahatulan ng isang pagtatangka laban sa buhay ng anak, o kaya'y laban sa kanyang asawa, o kaya'y laban sa apo o grandparents. Pangatlo, kapag inakusahan ng magulang ang anak ng isang krimen kung so, saan itinakda ng batas ang pagkakulong ng six years o higit pa, pero ang accusation ay napatunayang mali, hindi totoo yung accusation. Pangapat, kapag nahatulan ng adultery o kaya concubinage ang magulang sa asawa ng anak. Panglima, kapag ang magulang naman sa pamamagitan ng pandaraya, karahasan, pananakot o kaya undue influence ay naging dahilan upang gumawa ang anak ng isang testamento o kaya baguhin ang isang testamento na kanyang ginawa na. Panganim, kung nawala ng parental authority ang magulang, siya rin ay pwedeng matanggalan ng karapatang magmana. Ganon din, kung ang magulang ay tumangging suportahan ng mga anak o kaya yung mga apo ng walang makatwirang dahilan, pwede siyang tanggalan ng karapatang magmana. Pangwalo, kung ang isa sa mga magulang ay nagtangka laban sa buhay ng isa maliban kung nagkaroon sila ng settlement, pagkakasundo. At yan ang mga dahilan, mga grounds para matanggalan ng karapatang magmana ang isang magulang. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!